Mahal kaayo ni sa Pilipinas? Ay sa kuan Hong Kong? one hundred fifty? Duha ka buok?
Unsa man?
Ah!
Unsa man kanang mangga?
Mangga.
Buang.
Alangan tige pamasayan mo sa eroplano.
Ah, sa Manila.
<laughs>
Ben, Hong Kong.
Ah, dito man po. Kay mahal man dito.
Mahal kaayo.
Tamis man ning imuha.
Kato yung gidalanan ari lami to. Inawat ang niya pod.
Mm.
Di man mahatag ang madre di. Wa pod. Mananghid. Wala man natulog pa ang madre. Hmm, kawato na eh.
Maayo kay natulog, di ko bantay. <laughs>
May natulog.
Kamadriya ka, tulog-tulog ka. Wa na yung mangga.
Iyahan.
Lami kayong kaslom. Mm, siyo?
<laughs> Uy. Medyo man kuron puno sa mangga na mulas dito.
Nang dalalan man dire ah.
Hmm, ano na kay harvest mo gud. Naipulak dito talaga sa.
Katiid puntag iya og giharbis.
Gi-harvest nila. Wala na na ipulak ko.
Asang kuan ana aslom?
Ano yung lalom. Nala tag iya tuyo.
So, sa laki na, matay man bayo. Pagkamatay sa bayo, kay ito nila nalingahi, basagdaan. Na, ipa-harvest sa laki. Ano ko ko.
Unsa na?
Baboy.
Ana day baboy dire?
Ito baboy sa babaw.
Mabukid.
Hindi ana mo baligya.
Mm. Anak ni anak ni atong kuan. Dalaga ganiha.
Mm. Ano manghuran?
Um.
Halang kayo, ma?
Aslom.
Kani o dili aslam.
Hmm?
Gusto din niya ituklok pag picture, no? Nang hanap-hanap sa likod.
Nice no.
Hmm.
Nice no. Ipasong to no asa ipos na lang na ni ipos na lang na. Itagsi mo pagka mo dito na ako kawaton.
Kuha.
May load.
<laughs> Kuha to ni mama.
Bahalag mag bahalag magdoble-doble ang kuan at least.
Way load.
Mahalang gid, ma?
Di ka maguna ko ang kuan.
Dili halang ta?
Ang halang.
Di ka maguna ko ang sili.
Siya aslom.
Aslom. Dili man aslom na iyang nagunitan gud.
Kani o.
Naunsa nita?
Samad.
Ano man lang taon ang uban?
Mm, kwan ba? Picture ni mo.
Naabot na kabisag kinsa ana din basig napay
Mm.
mga picture din ang dili ma
Eh, Lisbing. Mm.
may abuy-abuy eh.
Pundok ang sili, di halang.
Mura man siya tika nang gi harvest yan tanuga no.
Mm.
Kanina.
Mm.
Di na agi na ginagtanog. Dugay na nag-harvest.
Nabuot bitaw.
Mm, sako.
Murag nabunog-bunog pud siya ba.
Sako.
Grabe ang halang. Maanghang.
Kapila ka na gibundak.
Ha?
Bugat baya pod.
Tagsako ko na akong karga.
Grabe ang sili, pundok ko na pula-pula. Eh. Kana daw sili, ma.
Hmm.
Kanang sili. Kana tanan.
Sinako man na diya kumprahon. Sa una tag one five ang sako.
My God, gikaon ni mga sili, guys.
Hmm.
Isa ka sako one five.
Di dan sila yo.
Ah!
Ilang isa ka lata.
Di mabuhi si mama guway sawsawan nga halang.
Dili eh. Di na kansi.
Ilang isa ka lata na yo. Sara.
Tag singkwenta. Nay, nay, depende.
Kung singkwenta. Ano bawi agi ay.
Hi guys.
Kinsa ra gud to ganiha?
Ma, si kuya ba tong gikaon ni titang niingon siya halang. Nag-aray lagi tubig si kuya. Niingon siya grabe ka halang oy. Ihawa ko na mga sili, ma. Ipakilid ang mga sili.
Angon sa pagkaon?
Mm.
Mao ko na pagkaon dito gud sa China oy.
Ba, mo check na halang.
Ah. Lami yung tawag ka ng tagob ko bitaw ni Do.
Kung nay bu- way bunot lagi.
Itong crispy, mura siya crispy.
Kadla kana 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 ang gabi na.
Hmm?
Atong sadwok may daghan.
Ang sili guys. Halang. May tao di aslom.
Ito na.
Ay, oh.
Ang ah. Ito. Lami ang kaaslom pero ang problema kay ang imuhang mangga tapos mo na.
<coughs> Gray halang eh.